Trabaho, trabaho, trabaho! Top no tibiyag at progreso! Kastala tibiyag! Pagkasaritaan apakaidasaran dagiti na duma-duma apag itibiyag. Ama adaw kadagiti pagsasao amang dry out kadagiti agdudurkong amang ibakbaklay iti problema asang abantay! Ano ang reason pakadawan met iti adal ket mailintag dagiti kilo a kapanunutan kas may sapaya asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken toy nga istasyon kas talatibyan Ket ita at tuy manen ti may sapay apakasaritaan ana adaw iti pagsasao ako nana di mo pagparamag kwarta asan met anag ka tampok ditoy programa tayo kas talatibya nanang tatang agbayad akmanon iti matriculak inton umay alawas ay. Ay. Ay, pasensya kayo na, nanang, tatang. Kaya't kung timakal, ko ngamit mm makalpas -hmm. iti panagadal ko. Isong nga anusan dak ko maapagadalon. Ay, anyan aya. Sa apay lima ka ti tarong si tao nakong. Ay, mm -hmm. anyan aya mailumlum tayon iti utang. Basit lang nga ano saan, nanang, tatang, makaturpusak ton. O madaling ti pa nagturpos ko. Mala, um, padasan mi ti kita anak ti umutang kani ni kumparek asimaw. Mm, sigay, tapadasak mati umutang iti maistra akabsat ka. Ano sandak apagadalan, nanang, tatang? Tanu makaturposak, katadan na talgad apang gadak, timang biag kada kayo. Ay, rumbang lang ah. Adon ti regregat me kan ka. Ah. Rumbang lang ag subalit kantaw. Tapno adamot agas ti bambanog mea, ah. anak ka. May pasensyakan pa rin minso ah. Tawan ti kwartak ito. Tanay, kagap-gapok iti doktor. Ay, sayang. Kunak no ang dakwarta ang paray. Agsakit ka mo'y gayam. Huwag nga raw na. Nairan-rana mo'y paray. Iso a ah. Ay, pagutangak nga tanaya. Nay, Ada ah. nagpintas ako, tsaya nagsardeng itibatog yo paray. Mas <coughs> sino ti lugan iti day Ay, tayo kwa paray. Kaya agpapautang iti porsintuan. Di ta, kaaruba ti gagara na. Ah, <coughs> agpapautang paray? Un paray, um, ay natakil ti porsinto na. Ay, hey, ura yan. Inmabalin ko siguro ti umutang nga niya. Uh, un ah, alam um, iti itinakunakaw. 30% na. Hmm, sana balay. eh. <coughs> Pura ito, dandani mo at nagturpusan dyan akaw. Ay na. Mabitin para eh. eh, eh sige ka agpapautang. sir. Anyat na mo itayahin. <laughs> Andi, tata. Ah, sir, anday. Malasong rekha. Ah. Arusam ano to'y balay may tamar-marban. Um. <laughs> Maminsan la ato doon ay marban to'y balay may. Um. Um. Ang <laughs> pumintas tau. Ano makatorpos ti anak may? Kit madan itinapintas at trabaho. Ay! <laughs> Agbalin to'y mansyon na ito. Uwan ka yan. utang eksar, ah sir. Am, um, kwa tata, anya ngay ti maikulati ralyo. At di titulo to'y lote kan balayaw. Ay, awan sir. Ta saan mi adaga na ito, Daga iti kakabagyak. Anya? am, um, adaka di tarakan yung animal, baka wino nuang kasjai? Ay, awan, sir. Tayag akal dingku ati adah. Isun ikulah tiral kau inayon kumutain dahi te agkarakrams nga asaw. ah ay awan ah tata lading itak ngam saan niya umdas na kita akulatiral mao ay anya ay ati ikulatiral ay ay ambukon sir ha at dagaya maikulatiral kau ngam madabag kuman sir baruka kadipay. ha? Ah? Ay, uwan, tata. Ay, ha, ha, nga Mayat, sir. Mayat launay. Iso ni Ana, sir. pintas nga anak ko. <laughs> Hi. Nice meeting you, Ana. Ah, uh, kastamat, sir. Ay na, jaklaim pag At na pintas nga anak yo, tata. Ay, kasimpre, ah. Eh, sino pa ay malaan na nga no, sana siya. Ha? Ah? <laughs> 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 Sa bagay mo't kindi, ha? Ah, tata, Malah <laughs> Mala, panawan kayo pa'y, ha? Ah. Tainak man mang isa gana iti merienda tayo. Ay, ay, siya ko, tata. Ay, saan, saan? Ha? Ah? Ah? Kasansaritan pa'y lang ni Sir Anday, anak ko. Sige, sir. Nagsansarita <laughs> kay pa'y lang iti anak ko, ha? Ah. Mm ha? -hmm. Nan, mangtad ka man iti kwarta min siya. sa ti inutang mo. Ngam apay at tres lat inted mo kin Ana. Eh, kawin at at napapanat. Paano at tinabati a kwarta? Ay, umaya. Ikuyog nagmata. Eh, sana. Sali-sali kan tulay, Jay. Ikan kalat kwarta maun. Ah, mapit lang, ah. Mm hmm. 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 Dahit ati sa nga ribo apisaos. nagtarong warak man nga rogin siya. Inak man mo't ag-relax. Tatang, at dapat udik iti tuition ko. Ay, sakay na ibos, ti binulod ko a kwarta. Anya, kat, kasano nga rodan? Hmm, bayan, tawagak ni Saranday. Ande. Bumulodak man iti kwarta na. Nagadun ti binulod nyo. Ngam sabali mati pang susaran nyo. Mailumlum kayon iti utang, tatang. Eh, hey, ti biaga. Sa balay, singput ni Sir Anday. Saan ana imaot? Ilaw, sir. Nayunak mampay tay na utang kuken ka. Takasapulan ti anak ko ti kwarta, sir. Sige, tata. Paunin niyo tanak yo. Tayo sa tipang kiti kwarta. Ay, uwin, sir. Eh, kuyo Ay, sana eh, tata. <laughs> Magawayas mo't siguro ngayon Ah. Ay, un mo't ha? Ay, sige nga sir. Ibaon ko ni Ana. Sa dino, tipagsarakan niya, sir. Eh, sir. Sa anak mo umininom iti ara. Ay, gat, padasa, ma. Asit lang, met. Sige na. May salatil mo. <laughs> Alan, no nu may no mo rito ay itad ko matentot o ti abang awarta. Sige, Ana. Sadido ti ayan. Ah, ah, asin ka rin ka? Lahams? Ah, ah, sir Andy, anyat ka kasawanda ito Ay, ayatan nakasaganak ang mga ikasar kay ka. <laughs> <laughs> Diyak kaya ti magkiasawa iti na iti atao, tatang, nanang. Idarong to, taginong dawayan na. At dalagid din laok na iti arak na impainom na kanyag. Ah, niya nga idarong. <laughs> Apay, di mo mapanuna. Sika mo't lahat babae iti kasta nga ka ramidam. Huwag <laughs> mo't nga may nana. Mm -hmm. Magkiasawa ka kitay. uri tabak nang ni Sir Anday. Di kanto ang rigat, iti da. Anyat ang mong no na kanto ni Sir Anday. Kaya eh, na pa sa makitinagbaitan niya. umanugot ka ang kayaw. Ah, nukas no kasta mga tayo lang iti papilyo, sir. Eh, saan tayo nga Saan na masapol? praktikalan ti biag ita. Imbes agastusen tayo itikasar, kasar, ipautang ko lang ay tapno ay. Ah, ay, ay uwan matkit di ha. Gusto ka. Kano makaala kami iti papel, makipagnaid kami tupay la dito'y balayo. Tata, ay, este, tatang, kunak kuma. Madama nga ti pan nakarenovate ti balay may. Ay, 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 awan problema ba? Ayos laag. Ala, anti. Di pagsardangan ni Insan Ana, iti panagadal na. Kakaiso na adanda ni Ay na, awan nga rin kwarta ang Iso ang makiasawa laong haun. Kastala ti kanakan. ore atabak nang mga asawa kan kwanak. Ala. <laughs> Naibaga ngamin kanyak ni Insan Ana adi na kano ay mga sawak kan kuana anti ante. Ah, ay sa na ang mo. Anya saan? Ay ayaton na. Agin papakipot la day chay. Ana. Pagadalin kanto Ay ayaton ka, Ana. ay ayat ng ka, kunak. Sumbatan nakmet kumit, ah. Maturong takit din. Oh, oh, oh. Di na talikod na. Oh. <tipi> um. Anay ko! Anya ka di! Di mo mas masang kitakyag ko! Masaksak kita, anak! Kasano? Aging papakipot ka pailaan! Kat amok tumutla apag patpatayan na kitikas taunay! Pakipot! Pakipot! Oh, kuwarta tayo, tatang, nanang, ah oh, Sagdo dua pesos kayo. Wow! Hmm. Ay, ay na, ada pagpakulot -pag ka. Mm. ada met pang pagpamasans ka. <kon. laughs> Kanyo ada sobra. Pagpapresyal ka. Ay na, ah. ay! Kanyo ada mo't masobra. <laughs> Agpapukisak, agpakulorak itimbo. Oh, patikida yun ah! <laughs> Ah, oh, sige, alawan sinyo kanyak tatang, tata nanang. Ikan kayo tumanayin. Nah. thank you, manugang bay. <laughs> <laughs> ay! Nay, nay, nay. Imoving ka, pari men Thank you, parai. Gagangay na, tanda, mga pagpapa ubing. Ay na, <laughs> imbagman, <Ay, ay, ay. laughs> paray. Nakamanugang at kahit, itiadama balin na. Haha, <laughs> isa gagagay na aap ah, Ay, kahit may ah. Maapay um, nga nga ijabalayo ti pag nanang ng agasawa. Matama ka nung pan ti ti balay na anday. Ah, uh, kastaya. Maan nga tayo at damag para. Puno nga ngayon kulateral mo ni anak mo, kani anding agpapautang. Mm hmm, nagkunamay. Kasambit aap. Ah. <laughs> Palso na ita paray magparay. Umapala na kita sasa o iti Nay, man ti Bado yun ah, ante. Angkal. Ay na. <laughs> Gagang ay tiyad manugang na abak ng ah, mm. <laughs> Ay, ka na hmm, kita am ah? ay, mm. mm. ka. Mm. Kita ang Ay, nagnina na ita. manugang mita ita. Hmm, kanto'y ko! Kita, nay, nay, nay. Mm. Ay na. Ay! Inted <laughs> matlah ni Andi na itaw, mm. Ha? Ken, tayo ay, tayo puste isaw. Ay, kang ina na klase pusti puste iso na itaw ikanakan. Ha! ay, oh oo na yun. Kas kay matlabak nangan nga agas-asta, ah, uncle. Antay! <laughs> muna! <laughs> Gagangay tayo nabak ng amanugang na, Um, ante, uncle. Kitain nyo ah, tane. Da kayo, tisarsaritaan da kitita tao dito eh. Kan laglagi pa nyo kumatay pagsasao ako na na. Di mo pag para magtikwarta, asaan mo't anagtaod ka? Ah, medyo ah. dita da pagsasao. Awan dita! Sa usaaw sao, sao balug, sungula dita! At ka din nandi. Ah, ay, ada sir. Ang imna katurog. Asino kayo ka di sir? Kay nanyat masapol yo ni anday. Nabayagan ang na sa jawanan bay nalalaki. lalaki. Dakkel di diba, bason na kami. Ah, ah basaw. Nay, apay sir. Sigo da driver ko nandi. Nagtaka iti kwarta. Kan intaray na pa lugan ko. Ah, Aniya! Ngan nilaw ang lalaki. Saan lagay ang asyak ti asawa awanan ba nga Peke ti papel ti kasarmi. Ah. Mala, um, uh, bayamon. Ura ita na ti Ipabalod na Ay, awanan ba in day lalaki? Nang limli mo lagayam. Kunak no pudno abak nang. Ngum babak nang lagayam. Saan gayam akwarta na mo't gayam a kwarta na gitin in inted na kadata? Ayun nga ron ah. Kasano pa'y itan? Sa pa'y masikuga ko na tatan? Eh, pa. Ano <tod> nga ron nga eh, anak ko. Awaten tayo ah. Pasensya kaan. No, impilit me, ti panaki asawam ko na asawa. anak. Ay, oray siya. Sorry, anak ko. Nagparparamag kami iti amam ng -am. banyan. Tapatamot lang ay ama mermiraot na nga ande. Kanagdakas pa'y ti ugali na. ala anak ko. Pagtitinulungan tayo abiyaga, hindi si Kugmaw. Anang arugnay. Kastalate biyaga, Anak ko. Ditan gagayem tinagpatinggan ti tayo ana adaw iti pagsasao ako nana na. Di mo pagparamag ti kwarta asaan met anagtaod ken ka Tampok ditoy programa tayo Kas Insurat ken iti direksyon ni Jenna Almoete Diaz. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot ka na kayo. TMPBC, Drama Production Center, ITDZWT 540, Kenday Toy, Ngestasyon. Kastalatibyan! Kastalatibyan! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay!